Napanood niyo ba, mga kaibigan, ang pinakalatest na interview ni Congressman Toby Tiangco? At dito, mga kaibigan, ay nasabi po niya ang katotohanan na 2024 pa lamang ay nagkausap na sina Pangulong Ferdinand Romualdez, Bongbong Marcos Jr. kasama sina Zaldy Co at si Martin Romualdez. Dito ay ibinulgar ni Congressman Toby Tiangco na pinagalitan sila, no, ni Pangulong Marcos Jr. at tinanong kung ilang kayamanan pa ba ang kailangan nila, magkano pa ba ang kailangan nila, ilang sasakyan ba, eroplano ang kailangan pa nila bago sila tumigil sa ganitong mga ginagawa nila. Mga kaibigan, isa itong patunay na kung saan ang ginagawang investigasyon ni Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. ay paglilinis na lamang o paghuhugas kamay. Ibig sabihin, kunwa-kunwaring investigasyon. Sapagkat kung inyong matatandaan, nung papasibol pa lamang ang issue sa flood control ay mariin na niya kaagad na itinanggi na sangkot ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez. At sinabi na nga po niya na huwag kaagad-agad magpadalos-dalos dahil kahit sino naman ay maaaring madawit sa anomalyang ito, no? Basta't kasama sa mga picture, basta't may maipakita sa picture ay sinasabing involved na kaagad. Sinasabi na huwag kaagad-agad magpadalos-dalos sa maling espekulasyon. Yan po ang pagtatanggol ni Pangulong Marcos Jr. bago pa po uminit ng uminit, no, ang issue tungkol sa anomalya sa DPWH, kaugnay po sa flood control project anomalies, mga kaibigan. Okay, so ipit na ipit na po dito <laughs> si Congressman Toby Tiangco, sapagkat si Congressman Toby Tiangco, alam naman po natin yung kanyang mga ginagawa ay ipagtanggol ang Pangulo. Pabanguhin po ang imahe ng Pangulo dahil yun po ay kanyang katungkulan bilang ano nga ba dito? Campaign manager po ni President Bongbong Marcos Jr. So sa makatuwid, katungkulan niya talaga na gawin ang lahat ng kanyang dapat gawin para malinis ang pangalan ni Marcos Jr. Okay, dahil hinihiling na po ng taong bayan na magkaroon na ng hustisya ang pagnanakaw, ang pagdarambong na ito sa kaban ng bayan ay obvious na obvious na po na hindi maaaring makakilos ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highway kung wala itong basbas ng mga nasa Kongreso at nasa Senado. Hindi po mangyayari ito kung hindi po nababasbasan ang mga kawani sa DPWH. Kaya naman dito pumapasok ang mga kongresista na siyang naglalagay ng pondo. Okay? So syempre hindi po makakakilos itong mga kongresistang ito kung wala rin pong approval na talaga namang nanggagaling kay Zaldy Co. At hindi rin mangyayaring magawa ni Zaldy Co ang lahat ng kanyang kayang gawin kung walang approval ni Martin Romualdez. At syempre hindi po makakakilos si Martin Romualdez kung wala pong approval ni Pangulong Marcos Jr. So sa makatwid mga kaibigan, isa sa mga dahilan kung bakit ipinagtatanggol ni Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. ang kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez dahil ito na po ang dead end. Kapag nabuko, kapag naipit itong si Martin Romualdez, obviously, hindi po yan papayag na hindi ibagsak ang culprit o ang pinakang mastermind sa anomalyang ito sa DPWH. Okay, so sa latest naman, dahil nga alam na alam na, bukang bibig na at talaga namang ang bayan po ay nagsusumigaw. Ipakulong si Zaldy Co, ipakulong si Martin Romualdez, eto na nga po at kunwa-kunwari ay wala na pong tutol itong si Pangulong Marcos Jr. At kung kinakailangang makulong na ang kanyang pinsan ay kanyang gagawin. Di ba magka dalawang contradicting statement po ito, no? Nung bago nag-uumpisa, ipinagtatanggol niya si Martin Romualdez. Pero dahil ang sigaw ng bayan kasama si Martin Romualdez ay eto na ngayon, biglang bawi at talaga namang kailangan na talagang idiin si House Speaker Martin Romualdez. Kaya naman, ganun na rin po ang mga litanya ni Congressman Toby Tiangco. Okay, so talaga namang binanggit na rin niya at napaamin na siya na 2024 pa lamang pala ay alam na ni Marcos Jr. itong ginagawa ng kanyang pinsan. So, sa makatuwid, tumutugma ito sa naging pahayag ni Senator Imee Marcos doon sa peace rally na ginanap ng Iglesia ni Cristo. Doon po ay sinabi niya na bagamat ang nakaupo ay ang kanyang kapatid, pero ang Pangulo ay hindi Marcos. Ano po ang ibig sabihin niya dito? Dahil po sa pagkabangag sa droga, sa pagka-addict po ng kanyang kapatid, ay hindi na nito nagagampanan ang kanyang tungkulin bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Siya ay pinatatakbo na ng kanyang mga gabinete. Okay? Siya ay pinatatakbo na ng kanyang mga gabinete. Kaya naman kung mapapansin ninyo, ang naratibo ngayon ay yung sinabi ni Imee Marcos na dahil drug addict ang kanyang kapatid ay iba na ang nagpapatakbo sa ating bansa. Kaya nangyari ang mga insertions na ito dahil sa mga opisyal ng pamahalaan. Walang iba kundi sina Lucas Bersamin na involved po sa insertion, si DBM Secretary Amenah Pangandaman, okay, na involved din po sa insertion. So ano po yung nakikita natin dito, mga kaibigan? Si Imee Marcos ay hindi po kalaban ng kanyang kapatid. Hindi po siya traidor sa kanyang kapatid. No, at hindi po siya inggit sa kanyang kapatid. Ang ginawa po na nakikita ko dito ay inilalagay lamang niya ang kanyang kapatid sa mas magandang kalalagyan po nito. Sapagkat very obvious po, no, maaaring sapitin ni Pangulong Marcos Jr. ang mas mahigit at mas madilim na kaparusahan sa kanyang mga ginawang pagkakasala sa bayan. Okay, so inililigtas lamang niya. Bakit? Kasi tingnan mo, yung naratibo ni Imee Marcos ay gusto niyang palabasin sa taong bayan, ipakita sa taong bayan na huwag kayong maniniwala na ang kapatid ko ay corrupt, huwag kayong maniniwala na ang kapatid ko ay involved sa flood control anomaly na ito. Huwag kayong maniniwala na ang aking kapatid ay nagpasok ng bilyong-bilyong pera, no, through insertion. Hindi po yan magagawa ng aking kapatid. Pero nangyari po yan dahil ang aking kapatid ay lulong na lulong sa droga, kaya napapaikot na siya ng kanyang mga cabinet officials and secretaries at ilan sa kanyang mga congressmen and senator. O, di ba? Yun po yung gustong palabasin dito ni Imee Marcos. So si Imee Marcos po ay hindi po talaga totoong kaibigan ni Sara Duterte at hindi po talaga siya maka-Duterte. Siya po ay nasa kapatid pa rin po niya, no? Blood is still thicker than water. So yan po ang nakikita natin dito. Kaya may pagka-traidor po itong si Imee Marcos, sa totoo lang. Ginagamit lamang po niya, no, ang kanyang pagiging malapit na kaibigan kay Sara Duterte. But at the end of the day, ang kanyang puso ay linisin, ipagtanggol ang kanyang kapatid na si Bongbong Marcos Jr. Okay? So magkagayon man, mga kaibigan, bumaba man sa pwesto, mapababa man sa pwesto, mapilit man sa pwesto na bumaba, no? Pilitin man ni Imee Marcos na bumaba sa pwesto ang kanyang kapatid na si Pangulong Marcos Jr. ay hindi dapat natin kalimutan na si Marcos Jr. ang nasa likod ng anomalyang flood control project na ito. Hindi po totoo na dahil kay Bongbong Marcos Jr. natuklasan, nalaman natin ang irregularidad, ang anomalya Sa flood control. Hindi po dahil kay Marcos yan, sapagkat kung inyong iintindihin ang naganap na State of the Nation Address noong 2024 ay ipinagmalaki ng Pangulo na mayroon nang natapos ng mga flood control projects, 5,500 finished flood control projects. O, di ba? So paano niya nalaman? Eh ipinagmalaki nga niya na hindi magkakaroon ng pagbaha. No? Ipinagtanggol nga niya eh na noong 2024 sabi niya 5,500 na yung natapos ng mga flood control projects. So ibig sabihin, confident, loud and proud na wala siyang nakikitang anomalya. Walang korupsyon. Di ba? Iintindihin nyo, huwag kayong mga tanga, anti-Duterte. No, sa mga anti-Duterte, huwag kayong tanga. Intindihin ninyo, pinagmalaki niya noong State of the Nation Address of 2024. Sabi niya, walang flood control anomaly. Bakit? Kasi nga, mayroong 5,500 flood control projects ang natapos na. Finished na yung flood control project. So, anong ibig sabihin nito? Lawakan ninyo, laliman ninyo yung pangunawa. Dahil mayroong 5,500 na mga flood control projects na natapos na, ibig sabihin, gusto niyang sabihin sa atin, walang korupsyon. Dahil nga naipatayo. Gusto niyang gayahin ang legasiya ni Pangulong Duterte. Ano po yung legasiya ni Duterte? Nagkaroon ng mga bagyo. Nagkaroon po ng pandemya, COVID-19. But still, the government was able to survive. Nakatayo ang gobyerno. Filipinos, kahit nasa bahay lamang at hindi makagawa ng paraan kung paano magtrabaho at kumita, ay nabuhay at nakatagal sa loob ng 2 taon. Nakakain tayo noong COVID-19 kahit naka-lockdown. And ang nakapagtataka at talaga namang nakaka-proud, intindihin nyo to, kahit COVID-19, natapos ang mga skyways. Kaya naman yung skyways hanggang ngayon ay napakikinabangan natin. Nakakatuwa kasi isa po ako sa mga taong gumagamit ng Skyways Stage 3. I am from Manila, and when I travel from the north to Manila, Manila to south, south to Manila, south to north, aba dati, Manila to south, it took me 6 hours. Manila to north, it took me 6 hours as well.
But then, nung matapos po ang Skyway Stage 3 na yan na ginagamit namin, it only took 2 hours kapag sobrang bilis at walang mga sasakyan, o walang traffic. 2 hours na lang. Kung medyo traffic at kung traffic talaga, it only took 2 hours and 30 minutes. Ayan, binibilangan ko yan, inoorasan ko yan kasi nga gusto kong may pruweba ako. I-try nyo, Manila to Nueva Ecija, 2 hours and 30 minutes. Oh. Sakto yan. Manila to Tanauan, Batangas. Again, 2 hours. Di ba? Kung may traffic, 2 hours and 30 minutes. Oh. Yun po yung gustong legasiya ni Marcos Jr. Pero hindi po nangyari dahil nga merong korupsyon at alam niya yung korupsyon na yan. Niyakap niya, kinonsinti niya yung korupsyon. At hindi lang niya kinonsinti, nakibakas din siya. Kaya nga sinabi niya, magpaasok si Zaldy Co ng 100 billion sa BICAM. O, di ba? So, very obvious yan. Very obvious yan. Bakit sa BICAM? Eh kasi sa BICAM, walang masyadong mabusising proseso. Kasi kung ipapasok niya yung insertion na yan sa NEP, eh hindi po yan na insertion. Kasi yan po ay legal, maayos, pinagplanuhang budget. Kaya nga po NEP na tinatawag eh. Kaya nga po NEP, National Expenditure Program. Okay? National Expenditure Program, ito po yung maayos, legal, tama, at mayroong basihang pagpopondo. Oh, NEP po yun. Talagang ano po yun, maayos po yun. Walang irregularity. Walang irregularity. Wherein, kapag sa BICAM, insertion ang tawag doon kasi wala sa plano. Oh. Tapos uutusan mo si Zaldy Co. Yes, si Zaldy Co talaga ang utusan mo kasi nga, siya yung chairman ng appropriation. Ngayon, siyempre, ang House Speaker, yung pinakang mataas sa Kongreso, pipirmahan yun ni House Speaker. At dahil ikaw ang pinakamataas, pipirmahan mo yon sa pamamagitan po ng pagpirma ng General Appropriations Bill. So, wag mo nang iligtas yung sarili mo, Marcos Jr. Obvious na obvious na yan. Hindi mo yan malulusutan kasi nga, ikaw mismo ang mastermind sa pandarambong na ito. Kaya kung ako sa'yo, bumaba ka na sa pwesto. Ganun lang yon kasimple. Bumaba ka na sa pwesto, pakinggan mo si Imee Marcos. Bumaba ka na sa pwesto, pakinggan mo si Imee Marcos. Okay? Kapag bumaba ka na sa pwesto, harapin mo ang kaso na isasampa sa'yo. Dahil kahit bumaba ka sa pwesto, Wala kang ligtas dahil obvious ang iyong kasinungalingan. Okay? Obvious ang iyong kasinungalingan. So mamaya sa susunod na video natin, mga kaibigan, ay pag-usapan natin ang perspective, point of view naman ng mga dilawan o pinklawan kaugnay po dito sa flood control project na ito. Kasi for example, yung naratibo po namin ng mga DDS supporter, eh syempre nakafocus po tayo, no, sa anomalya. So regardless kung sino yung iyong pinagtatakpan, wala ka dapat pagtakpan dyan, BBM. Kung involved ang kapatid mo, ipakulong mo. Ganun po yan. Kung involved ka dyan, bumaba ka sa pwesto. As simple as that, huwag ka nang mandamay. So pansinin ninyo, nung panahon po ni Duterte, meron ba siyang pagkakataon na sinisi niya si dating Pangulong Benigno Simeon PNoy Aquino sa mga problema na kanyang kinaharap? Pinagbintangan ba niya si Aquino? Merong mga issue tungkol sa laglag bala, o di ba? Pero sinabi ba ni dating Duterte, dating Pangulong Duterte na ay kasalanan ni PNoy yan. Yan yung laglag bala na yan. Siya talaga yung ganito, ganyan, mastermind. Ganyan ba yun? Ginawa niya ba yun? O, di ba? So, sa mga nanonood, mga kaibigan, ng video na ito, kayo po yung bahalang humusga. Ano po yung napapansin ninyo? Ako, maganda ang naging pagbulgar sa ni Imee Marcos, pero hindi po dapat malibre si Marcos Jr. sa kanyang mga kasalanan. So, alam naman po natin ang role ni Imee Marcos sa kanyang pamilya. Ipagtanggol ito. Buuin, i-fix kung ano man ang problema. So, yun lamang. Maraming salamat.